Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-ugat ang mga usap-usapan tungkol sa hiwalayan nina Marco Gumabao at Cristine Reyes matapos mapansin ng mga netizen na nag-unfollow sila sa isa't isa sa Instagram noong ika-24 ng Abril taong 2025. Bukod dito, inalis ni Cristine ang kanilang mga couple photos sa kanyang account, habang nanatili naman ang ilang larawan sa profile ni Marco. Sa kabila ng mga haka-haka, muling pinalaw ni Cristine si Marco sa Instagram makalipas ang 2 araw, bagamat hindi pa rin ibinalik ang kanilang mga larawan. Wala pa ring pahayag mula sa dalawa hinggil sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Sa isang episode ng Ogie Diaz Showbiz Update, tinalakay nina Ogie Diaz, Mama Loi at Atom Rena ang issue, kung saan lumutang ang spekulasyon na maaaring may kinalaman sa pera ang dahilan ng kanilang hindi pagkakaunawaan.
Ngayon nga, lumalabas, puro daw si Cristine ang gumagastos dahil daw si Marco ay walang work, kaya puro si Cristine. Ako personally, hindi naman ako naniniwala.
Oo, tsaka gentleman si Marco na eh, di ba?
Oo.
Sa mga instances na nakakasama natin siya. So I think naman,
So pag ginagastusan ka ng babae, hindi ka na gentleman?
Hindi. Hindi, generous yung babae kung siya gumagastos sa lalaki, di ba?
Pero hindi totoo yun. Ano ba naman?
Gayunpaman, walang opisyal na kumpirmasyon mula sa kampo nina Marco at Cristine ukol dito. Sa inyong palagay, may katotohanan kaya ang mga bali-balita o simpleng tampuhan lang ito ng magkasintahan?